Good morning to everyone. Ang pag-uusapan natin today ay ang malupit na sekreto na ngayon mo lang malalaman sa Pag-ibig M P two. Ano nga ba itong hidden secret na ito? Bago ko i-reveal itong sekretong nito, a short background kung ano nga ba ang Pag-ibig M P two. Ito ay isang alternatibong pagkakitaan na nagpro-provide ng mas malaking dividend compared to the banks based from history. Nasa anim hanggang walong porsyento ang tutubuan ng pera mo yearly if mag-invest ka dito. Ito na na nga guys, hindi ko na papatagalin pa, e-reveal ko na sa inyo ang sekreto. Bago ka mag-invest, assist yourself first, ano bang personality ang meron ka? Mahalaga ito para mas malaki ang chance na mag-success ka sa investing. Huwag mag-invest if you want fast cash flows, kasi dito kay M P two maghihintay ka ng limang taon bago mahinog. Next, if ikaw ay ang type na tao na mainipin, may mga tao kasi na ganito mainipin. Susunod, if ikaw ay active na tao. What do I mean? May mga tao kasi guys na nanlalambot sila. If magpahinga, gusto nila yung madalas gumagawa para kumita. Next, if ikaw ay isang Gen Z or millennial generation, recommended sa mga ganitong era to is to invest on high-risk financial vehicle. If in case mag-fail, they have a lot of time to recover dahil bata pa sila. Susunod, if high returns ang gusto mong kitain, hindi advisable sa'yo ang M P two. Ang mga susunod naman ay ang mga personality ng isang tao na pasok sa M P two investment. Bago ko sabihin ang remaining na sekreto, kung hindi ka pa subscriber, pahit ng subscribe button at click ang bell and select all para ma-notify ka sa mga susunod nating video. Eto na. If ikaw ay tipo ng tao na magastos, yung tipong hindi mo mapigilan gumastos, kating-kati yung kamay mo pag may hawak na pera. Paano? By auto-deduct method, pwede mong kausapin ang H R mo if ikaw ay empleyado to auto-deduct yung sahod mo sa Pag-ibig M P two savings. Isa pang paraan is mag-set ka ng auto-debit doon sa payroll account mo. I-automate mo na every ikalabinlima at tatlumpu ng buwan, portion ng income mo goes to M P two. Pangalawa, if gusto mo ng mas safe na savings, ang M P two ay pangalawa sa mga safe na savings, pero mas malaki ang returns compare sa banks. Next, if ikaw ay matyagang willing maghintay, fit sa'yo ang M P two. Susunod, if ikaw ay tamad mag-invest, unlike sa ibang investment like rentals, stocks or business, need ka ng maglaan ng oras para maayos ang kita. Dito sa M P two, hindi mo kailangan i-manage ito. Lastly, pag ikaw ay nasa edad animnapung taong gulang pataas, advisable sa'yo ang M P two. Ayan guys, I already provided you the hidden secrets na dapat mong i-consider prior investing sa Pag-ibig M P two.